Yo, what's up mga paps? Ito na naman tayo ngayon, oh. Araw ng Martes, maulan, di tayo nakabiyahe kasi ang aga-aga ng ulan, di ba? So yung mga bumiyabiyahe dyan, mga ka-joyride, mga ka-move it, mga ka-angkas, kahit ano pa man dyan. Ingat-ingat kayo mga kahabal dyan.
What?
So ingat kayo lahat ha, kasi maulan, di na tayo bumiyahe kasi maglilipat din tayo ng 45 days natin, medyo masikip na sila. Papakita ko sa inyo mamaya dahil ilipat natin sa malaking kulungan, ha? Kaya tagay muna. Coke na puti.
What?
Oh my God! Wow! Alright, meron tayong mga ginawa dito na pakainan kaysa bibili ka. Yan, dumiskarte na tayo. Ito, PVC. Hinati ko. Nilagari ko, kaya lang <laughs> ang hirap. Pala. Ang ginawa ko, gindrinder ko lang, mabilis. O, di ba? Tapos yung harang natin dyan sa gilid. Yung mga tsinelas kong luma, o, di ba? Ayan na. Magawa tayo ng dalawa. So, ito yung magiging pakainan natin. Mamaya, manood tayo sa ibang mga video kung ano yung paano yung paggawa ng painuman naman. Kasi, alright, nakagawa na tayo. Ayan, ipakita ko lang sa inyo yung mga sisiw. Ano siya, Saturday, so Martes ngayon. Linggo, Lunes, Martes. So, 10 days na siya. Malalaki na, masikip na. Tsaka maliit lang yung pang day old lang talaga yung pakainan ng bili natin dyan. So, lilipat na natin sa malaking kulungan, di ba?
Pwede na!
Udah. Yan, bubulol na tayo. Umaambon pa rin, no? So, mamaya na siguro tayo babiyahe pagka wala na talaga yung ulan. Alright, dito tayo sa... So, ito na nga yung malaking kulungan natin, ano? Ang gawa lang din yan sa mga steel matting. Ayan, meron na tayong na nagawa dyan. Oh, isang ano, na patukaan. Ayan, oh. Nilagay ko na dyan yung isang patukaan. Ayan, sa loob.
Hindi man makita. Ayan. Kailangan mahaba kasi malalaki na sila. Ilipat na rin natin yung ilaw. Pero maglalagay pa tayo ulit doon ng ilaw pagka hinango natin yon. Pag nakabiyahe tayo, bibili ulit tayo ng 10. Para doon naman mag-umpisa. Dito naman yung mga malalaki. So hanggang December, tuloy-tuloy natin yung pag-alaga dyan. Ayan. Ililipat na natin pala yung mga sisiw. Pero bago yan, bibili muna ako ng patuka kasi naubos na kanina. Bago natin sila ilipat dito, kailangan may patukaan. So ayan, update ko kayo mamaya kung anong gagawin ko pa. Ayan oh. Para meron tayong mailitsyon.
Oh my God! Wow!
<laughs> Shout out sa inyo. Ayan, okay na yan. Malaki. Uy, kailangan palang lagayan. Eh, ito matalon. Hindi natin ito mga paps. Matalon eh. Ayan paps, oh, laki na oh. Oh, mga ilang grams na yan, lalaki na ng mga binti. May pakpak na, di ba? Uy, huwag naman tumalon. 5, 6, up. Up. Lipat muna natin. Ayan, ala. Oh, di ba? Yung isang piraso niya, may pakpak na oh. 10 days pa lang yan. Yan, medyo maluwag dito. Ito, kasya to pang bentihan. Ang bilis nila lumaki. Ito paps, galing sa ilawan. Ito ilawan ko, yung kulungan ng ibon. Kailangan kasi mainit yung temperatura pagka mga sisiw pa lang. Pagka ganito, 10 days na, pwede na. Ayan ah. Kanya-kanya naman diskarte sa pag-alaga eh. Pero sa akin, walang namatay ah. Walang mortality. Ayan, ang tinatawag nila. Ayan oh, buhay lahat oh. Lahat saka malalaki. Ayan, di ba? Alaga lang sa tubig, tapos hop. Makulit. Malaki nyo na kasi. Kaya, wala na yan.
Yeah. Oh, di ba maluwag na sila. Dito sa gabi, kailangan takpan to siya ng sako sa harap para yung init. Kasi pag malamig, walang ganang kumain yan sila. Magsisiksikan yan sila. So, hihina yung paglaki nila, babagal. Alright. 16 lang yan, Paps. 16 na piraso. Ah, di ba? Maluwag na. Agalaw na silang maayos. Ang susunod na ilagay natin dyan ay, yan, lalaki na, oh. Ilang grams na kaya yan? Magtimbang tayo dyan pagdating ng 15 days. So, susunod natin, lagyan natin siyang tubig muna. Habang wala pa tayong nagawa, yung maliit muna ang gamitin natin. Alright. Ayan, ang lalaki na, oh. So, lalagyan natin yung tubig. Kasi wala pa naman tayo ilalagay dito eh. Magbiyahe pa tayo para makabili ng sisiw ulit, oh, di ba? Ano lang ang buhay. Sariwang tubig lang yung nilalagay ko. Ibig sabihin, yung kuwan, galing sa gripo. Pero dati kasi ang ginagawa ko, nag-iipon ako para mamatay yung lasa ng ano, tubig. Meron kasi lasa ng Zonrox eh. Ah, pag maliit na sisiw pa lang, the old, kailangan yung patay na
What?
tubig. Alright. Meron na silang tubig. So, ang next dyan is bibili tayong patuka. O, di ba? Ayan lang, oh. Puro ano yan, patilak.
Yung ano, kuhanan masyado na nakakulong.
Ha?
Pag nakakulong. Sama na.
So, alright, di ba? Ang ganda. Lalaki na nila, oh. Pakpak na. Oh, maluwag na yung bago nilang kulungan. So, bibili na tayo ng pagkain.
PVC, Paps, di ba basta pinapako yun. Yung binutasan muna natin na mainit para hindi mabiyak kasi pag diniret mo pako, biyak yun. So ininitan muna natin, binutas nito. Ah, di ba? Tapos, hindi pambiyak natin doon sa PVC kasi matagal paglagari. Okay, bili tayong pagkain. Alright, ganyan tayo nabili, no? Kasi doon sa suki natin yung pagkain talaga, Vitarich. Sarado na, mamaya alas 4 pa magbukas. Bumili muna ako pansamantala ng Integra. Isa lang. 1 kilo. Kasi hindi talaga ito yung binibili ko, yung Vitarich na ano, may bagong page na ano, Vitarich. Mura lang. Alright, kainin na natin sila. Ano naman, may dumi. May dumi yung pakainan na. Iwasan natin yung dumi. Yung isa kaya na ganun natin. Oh, may dumi. Ito ang isa gamitin natin. Oh. Yan, malinis. Oh. Oh, kain muna tayo. Oh, di ba maganda pag mahaba? Tinutuka niyo yung lapit na tai. Alright. Mga tatlong takal lang. Hindi na yan. Parang maiksi pa sa kanila. Wala siksikan doon. So, ayan o. Nakapesto sila lahat. Ayan.
May mga pwesto
Oh my God! Wow!
na talaga sila. Doon siksikan kasi kaya. Ayan mga paps, so ganda ng ano, mahaba-haba yung nagawa natin. Pag-aralan pa talaga natin kung paano talaga yung tamang diskarte dyan kasi experience, experience lang yung ano natin eh. Sobra yata yung takal ko ah.
Kuya?
Paano masabi?
Na maksayaw. Wala kang konti-konti lang takal siguro. Mga dalawa lang. Alright. Ayan. So, update ko kayo pag mga ilang araw na siya. Tapos, mabiyahe na tayo. Kaya lang makulimlim pa rin eh. Hindi bihira. So, alangan tayo pero kailangan natin bumiyahe. So, natapos na yung gawain natin sa bahay. Martes ngayon. Biyahe na tayo mga paps oh. Wow! Pogi!
Sana all.
Busog-busog yung mga bibi dyan. Ay, dyan lang sa baba. Lagyan natin ng bakod, ilipat sana dito pala eh. No? Para pagkain ng bibi yung ilalim.
Okay.
Pwede rin naman. Game, game. Game, game. Eh. Ayan, maraming salamat ha. Hanggang sa muli. Hanggang sa dulo ng video na to. Nagpapasalamat ako na pinanood nyo. Ayan. Baka malago na yung mga tanim natin
Pwede na!
dyan. Napakarami ang dahon. Di ba? Ewan ko kailan magbunga to. Baka sa Pasko pa ito magbunga. Baka nga pera ang bunga nito. Kaya, puro bulaklak lang siya eh, oh. Ayan.
Alright. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. Kung bago kayo sa channel na to, please subscribe and like and share para naman madagdagan yung ating subscriber.